So, another honest review na naman ng ating mga Yoni products. Ang sabi ni Madam, very organic ang scent. Relaxing sa pang-amoy. Very effective. Tanggal lahat ng baho mo sa ibaba. Huy! So, this is an honest review. I've been, I've been a user of svinsskin products for almost two months. At ito talaga ang nakakapagpabango sa pagkababae ko. Sino ka dyan? It makes the skin down there looks younger and healthier. No joke at all, B. So, honest review to mga palangga ko, ha. Hindi talaga ako nagre-review ng mga products na nabibili ko online. Pag nagustuhan ko, nabili ko, diretso lang ako rate ng five stars, wala nang eme. Pero para sa products na to, talaga lalo na Yoni Oil, Yoni Soap, and Yoni Steam. So, ito siya guys. Ayan. I have to say something kasi ang laki ng pinagbago talaga ng pechay ko, sabihin na natin. So, if you're still in doubt, I hope this review helps you. So, hindi ko na makita. Make up your mind. Trust me, it's very effective, safe to use, and thank you, svinsskin. So, guys, ano pang hinihintay nyo ba? Ay, so, masyadong nasiyahan ng lola nyo, guys. So, ito yon ang Yoni Soap, ang ating Yoni Steam, and ang ating Yoni Oil, ang sinasabi ni Madam. So, kung duda ka pa, guys, sinasabi ko sa'yo, hindi kita pipiliting bumili. And, ayan, basahin mo muna yung mga reviews ng ating products. And, ayan, sana makatulong yon sa'yo to decide. And, yun lang, this is a part of, you know, self-care, be self-love. So, yun lang. Bye!